Wala tayong ibang sisihin kung na-scam tayo dahil sa paghahangad na nakabili ng murang projector. Nagkalat po mga scammer sa Facebook, kaya para ma-prevent, ina-advise ko sa lahat na iwasan muna ang umorder sa Facebook kahit ano pang account ang gamit nila sa pagpo-post.
So guys, ito yung video nung na-scam na uh, iba yung dumating sa kanila. Imbis na one buo na projector, uh, wipes ang dumating.
Here we go. Charot.
Panoorin nyo guys.
Wala kang ano, wala kang pa-open, sir.
Nag-unbox si Kuya.
Naloko na.
So hindi lang po uh, yung item na yun nang-scam, meron pang uh, madami pa sa Facebook. Kaya huwag kayong bibili sa Facebook. Mas better mag-shopping lang kayo.
Ano to, sir? Cleaner. Hindi, sir. Balik mo yan. Na, nare-refund yan kay Ma'am Claire. Ganyan din nangyari dati. Nare-refund yan, sir. Sa, ano to?
So ito guys, yung bago naman na uh, dashcam naman. Dashcam naman yung nang-i-scam. So makikita nyo dyan, kompleto siya. So paano malaman scam? Uh, check natin price sa Shopee. Uh, screenshot nyo yan, then uh, i-check nyo sa presyo sa Shopee kung magkano. Check natin sa Shopee ah. So yan. So yan yung presyo sa Shopee, five thousand. five thousand yung presyo niyan sa Shopee. Doon sa Facebook, makita natin kung magkano yun sa Facebook. eight hundred plus lang. eight hundred plus. So malaking discount, maengganyo ka talaga kasi napakamura. So scam po yan. So nagtry akong uh, mag-enter ng uh, name, address, saka phone number. Pagka-enter ko, ano na, na-block na agad. So kaya, ayan, na-block na agad siya. Kaya ginawa ko, nireport ko na lang na scam. So ingat-ingat po tayo sa pagbili sa Facebook. Huwag tayong bibili sa Facebook. Facebook, mas, mas better na po sa shopping tayo bumili. So yun lang guys, ingat po tayo lahat.